Ay, dito po tayo ngayon sa may ano, NAIA Terminal 2. Ayan, dito sa may taas. Ayan yung tower, oh. Ayan, dito tayo sa NAIA Terminal 2. Grabe, napakainit. Oh. Ayan, gapang tayo mga paps kasi walang booking doon sa ano, dito sa Terminal 2. Sayang yung oras natin sa kahintay. So gapang muna tayo dito kasi bawal dito maghintay ng matagal. Ayun. Sakaling makabingwit tayo dito sa unahan ng ano, malaki. Gapang-gapang muna tayo. Ay, mainit pa. Alas 12 pasado na. Grabing kainit. Police, airport police pala to. May panghi dito ah. Oh. Ay, init. Ay. Mall of Asia. Ah, ayan terminal to. So, ngayon lang pumasok tong balik naman ako doon. Pastillan departure B25. Ngayon lang pumasok ah.
Well, puntahan natin to. May departure.
Dito?
Oo, putragis. Ngayon pa pumasok ko, galing ako doon.
Saan? Terminal to?
Oo. Naghintay-hintay ako doon.
Magkano?
Ha?
Magkano?
Ano lang? Kalang ha? 82 lang.
Sila?
82.
Cancel na eh.
Papuntang Mall of Asia.
Eh, cancel na lang na.
Di, bale, ako na lang kuhaon kay para may laman yung wallet ko.
Ah.
Sige, Paps.
Diba?
Pastilan ng kinabuhi, oy.
Cancel na lang na.
Ganihar ako dito naghintay-hintay. Asa man ang U-turn dire? Sunahan, oh.
Oh, unahan pa.
So, dito pa sila sa ko, ano? Sige, sige, Paps. Kaya naghuwat daw siya.
Sige, amping.
Sige, amping pod. Pastilan na. Ay, Ginoo. Ganihar ako, karon pang may sod. Pastilan ng kinabuhi, ay. Ay, Ginoo. Pero sige lang. Dili na nato i-cancel kay sayang pod. Ang tagatagan ta nig tip. Ay, nako. Ay, buti na lang may U-turn na dito sa unahan. <clears throat> Hindi ta mo abot dito. Departure to. Departure area.
Ano ba to? Ano natin? Departure B25. B25. Grabe. RR ang pangalan. Si RR ang pangalan. Ay, RR. Pick up lang, Chip. RR, ma'am. RR. Shower cap kaya, ma'am?
Po?
Shower cap?
Huwag na.
Huwag na? Okay, salamat. Pastilan. Inita. Okay na pa, ma'am. Alright, let's go. Kaliwa tayo dito, ma'am, no?
S Residences. Dito na po tayo, ma'am. Dito na ba? Ah?
Hanapin ko na lang yung tower.
Tower 3.
Ah, ito.
Ayun, Tower 3. Oo. Ayan. Ay, Tower 3. Okay, sige. Salamat, ma'am.
Thank you.
Nandiyan lang yung Tower 3, ma'am. Is Residences.
Sige lang, nandito naman.
Oo. <laughs> Okay, ma'am. Ingat po. Is Residences. Time booking. Sana may papasig. Parang ulan na yata. Oh, ito na naman. May pick up ako dito sa may S Residences. Kagagaling ko lang doon naghintay-hintay kasi nag-drop ako ng pasahero. Wala. Ngayon mayroon. Balik na naman ako. Pastilan yung kinabuhi eh. Oh. Tower 1 daw siya. Sa may Tower 1 daw siya. Ano yung Tower 1 dito? Tower 1. To Tower 3. <clears throat> Tower 2. Tapos Tower 1. Di ba niloloko talaga tayo? Ayan, dito na tayo sa may Tower 1. Si Bri Aguilo. Abri po, ma'am. Good afternoon po. Hindi na kayo mag-shower cup? Shower cup?
Yes.
Oh.
Kailangan ko rin siya.
Okay.
Bye!
Mama.
Ba't ka tumatawag? Bakit?
7:30, kung hindi makatok, tulog pa yata. Iba gagawin ng 1 yung ano doon. Hindi, wala na tao. Meron. Ay, kakatok kami, papaalam nga lang sana muna.
Oo nga, sinabi ko na nga.
Hanggang, ewan pa nga eh. Eh, sarado pa yung ano. Ay, nagsabi ka na doon?
Oh, nagsabi na ako sa guest.
Ah, nagpaalam na pala siya eh.
So pagkatok mo, tut-tut-tut ka na.
Mamaya 1 pa naman na.
Oo, 1.
Walang tao doon.
Walang tao doon.
Sige, mamaya. Kaya naman pala na.
Pero message kayo sa akin pag nandyan na siya.
Oo.
Or magme-message kasi ako sa akin sila magme-message eh. Si Ma'am Erica yung sa ano.
Oh, sige, te.
Bye.
Kita muna kami sa inyo. Bye-bye.
Wish me luck.
Okay na, ma'am.
Kaya ko to.
Okay.
Para sa ano?
Alright. Ay, hindi, ma'am. Makulimlim lang.
Ulan pa lang naman.
Huwag na mamulan.
Hindi na tayo makabutan.
Ah, hindi tayo maabutan nito.
Kaya natin yan.
Paano masabi?
Kaya, kaya. <laughs>
Ilaban natin yan.
Oo.
Ano nangyari sa'yo?
Ah.
Go.
Hindi tayo maabutan nito.
Ay, nandyan na siya, kuya.
Sana. Ah, bilisan natin. <laughs> Habol.
Mamaya pa alas 2 yung party. Eh. Tapos, kung sana ako di ba?
<laughs> Ah, may party ba?
Chicken. Chicken pa lang ako. Hindi pa chicken.
Ah. Saan tayo dadaan nito, ma'am?
Ha?
Saan ang daan natin?
Dito na lang siguro.
Ah, dito, no? Oo. Ito na lang. Pinapakaliwa tayo ni ano eh. Dito na.
Dito na.
Ah.
Tapos, ikot tayo, U-turn tayo ng Starbucks. Tapos,
Ah, okay.
kung kaya na natin tumawid na, tumawid na tayo.
Ay, dyan lang yan, oh. Oo nga, no. Wala palang tawiran dyan. U-turn tayo sa unahan, no. Oo. U-turn tayo dito. Ayun. Tuloy-tuloy. Okay.
Okay. Sure. Diretso lang tayo, ma'am, no? Diretso lang tayo doon. Oh. Hindi na tayo maabutan ng ulan ito. Diretso lang tayo, ma'am. Diretso lang. Ah, dito ba tayo? Eh, di ba parang... Ah? Ah, dito na lang. Malapit ka na lang dito. Okay. Tabi, tabi muna tayo. Ay. Yan na, salamat. Okay, thank you. Ay. Pala yun. Yan pala. Napaikot pa tayo ni Wiz, ah. Ay ni...
Kuya, may nakabook sa'yo?
Wala po.
Pwedeng ano, Newport?
Saan kayo, ma'am?
Newport.
Oh.
Magkano hanggang doon?
Teka lang ha, tingnan ko lang po. Sa Kuanto, no? Doon sa may Villamor banda.
Sa may Terminal 3.
Oo, may Terminal 3.
O, harapan lang ng Terminal.
Sige.
Nagmamadali ako eh. <laughs> Baka kasi ano,
Madali ka.
dumating yung ano ko doon.